Matindi na naman ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China matapos maglabas ng matinding pahayag ang pamahalaan ng Pilipinas kaugnay ng patuloy na panghihimasok ng China sa West Philippine Sea. Sa gitna ng mga insidenteng nagaganap sa karagatan, lalo pang tumindi ang paninindigan ng bansa na ipagtanggol ang soberanya nito, at ngayon, may bago ng kakampi na handang magbigay ng suporta, ang bansang Israel. Ayon sa mga ulat, interesado ang Israel na mag-supply ng mga makabagong armas at teknolohiyang militar sa Pilipinas upang palakasin ang depensa nito laban sa anumang banta, partikular na mula sa China. Hindi na nanahimik ang Pilipinas. Matapos ang ilang buwang tuloy-tuloy na insidente ng pang-aabala ng mga barkong Chino sa mga misyon ng resupply ng Pilipinas sa Ayungin Shoal, nagpahayag si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi na maaaring palampasin ang paulit-ulit na panghihimasok ng China sa teritoryo ng bansa. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na, hindi na dapat magpatuloy ang ganitong klaseng pagyurak sa ating karapatan at sa ating karagatan. Sinabayan ito ng matitinding pahayag mula sa Department of National Defense, D N D, at Armed Forces of the Philippines, A F P, na nagpahayag ng kahandaan na ipagtanggol ang bansa sa anumang paraan na naaayon sa batas. Sa panig naman ng Israel, nagpahayag ang kanilang Defense Ministry ng kagustuhang palawakin ang defense cooperation sa Pilipinas. Ibinunyag ng ilang opisyal na may interes ang Israel na mag-supply ng mga advanced missile systems, radar equipment, at mga unmanned aerial vehicles o drones. Ang mga kagamitang ito ay kilalang ginagamit din ng Israeli Defense Forces, I D F, sa kanilang sariling mga operasyon laban sa mga banta sa gitnang silangan. Ayon sa mga eksperto, kung matutuloy ito, magiging malaking tulong ito para sa modernisasyon ng Philippine military. Matatanda ang isa na ang Israel sa mga pangunahing defense partners ng Pilipinas. Noong mga nakaraang taon, ilang beses nang nagkaroon ng kasunduan sa pagitan ng dalawang bansa para sa pagbili ng mga kagamitan tulad ng Spider Surface-to-Air Missile System, Elbit Armored Vehicles, at mga communication system para sa Philippine Army. Dahil sa tagumpay ng mga naunang proyekto, handa na umano ang Israel na dagdagan pa ang kanilang military aid at teknolohikal na suporta sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, patuloy ang pagsasagawa ng A F P ng modernisasyon bilang bahagi ng Horizon three program. Layunin nitong palakasin ang kakayahan ng bansa sa depensa, partikular sa hangin, dagat, at cyberspace. Isa sa mga tinututukan ngayon ay ang pagpapalakas ng Navy at Air Force upang maprotektahan ang mga karagatan ng bansa.
Kung maisasakatuparan ang panibagong kasunduan sa Israel, inaasahang mas mapapabilis ang pag-upgrade ng mga kakayahan ng A F P, lalo na sa surveillance at maritime defense. Samantala, hindi nagustuhan ng China ang mga bagong hakbang ng Pilipinas. Naglabas ng pahayag ang Beijing na nagsasabing ang Pilipinas umano ay nagpapalala ng tensyon at sumasayaw sa tugtugin ng mga dayuhang bansa. Ngunit mabilis itong sinagot ng Department of Foreign Affairs (D F A) ng Pilipinas, na nagsabing walang ibang layunin ang bansa kundi ipagtanggol ang sariling karapatan at karagatan. Ang aming ginagawa ay naaayon sa batas at sa ating soberanya. Walang bansa ang may karapatang pigilan kaming protektahan ang sarili naming teritoryo, ayon sa D F A spokesperson. Ayon naman sa mga eksperto sa seguridad, ang pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa Israel ay hindi lamang tungkol sa pagbili ng armas. Isa rin itong hakbang sa pagpapalawak ng mga alyansa ng bansa upang hindi ito maiiwan sa gitna ng mga geopolitical conflicts. Nakikita ng ilang analyst na habang tumitindi ang presensya ng China sa West Philippine Sea, mas kailangan ng Pilipinas ng mga kaalyado na may kakayahan at teknolohiya para sa depensa. Bukod sa Israel, patuloy din ang malalim na kooperasyon ng Pilipinas sa Estados Unidos, Japan, at Australia. Kamakailan lamang ay nagsagawa ng mga joint naval drills ang mga bansang ito kasama ang Philippine Navy sa bahagi ng South China Sea bilang pagpapakita ng suporta sa freedom of navigation at pagtutol sa anumang uri ng pananakot. Ang ganitong mga aktibidad ay malinaw na nagpapakita ng mas malakas na posisyon ng Pilipinas sa usapin ng seguridad sa rehiyon. Sa kabila ng mga banta at intimidasyon mula sa China, patuloy na naninindigan ang mga Pilipino. Sa social media, makikita ang pagdami ng mga mensahe ng suporta sa hakbang ng pamahalaan. Maraming netizen ang nagsasabing tama lang na lumaban na ang Pilipinas dahil matagal nang inaabuso ng China ang kabaitan ng bansa. Ang ilan ay nananawagan pa na dagdagan ang presensya ng militar sa West Philippine Sea at bigyan ng mas matatag na pondo ang modernisasyon ng A F P. May mga mambabatas din na sumusuporta sa planong ito. Ayon sa ilang senador, dapat ituloy ng pamahalaan ang lahat ng kasunduan na makatutulong sa pagpapalakas ng depensa, kabilang na ang mga alok mula sa Israel. Anila, ang pagpapalakas ng depensa ay hindi paghahanda sa giyera kundi proteksyon laban sa pang-aabuso. Sa panig naman ng ekonomiya, may mga analyst na nagsasabing ang pagtaas ng militarisasyon ay maaaring magdulot ng tensyon sa kalakalan, ngunit mas malaki pa rin ang halaga ng pambansang seguridad kaysa sa pansamantalang epekto sa ekonomiya. Sa kabilang banda, nagbabala rin ang ilang eksperto na dapat maging maingat ang Pilipinas sa pakikipagkasundo sa mga dayuhang supplier ng armas.
Dapat tiyakin ng pamahalaan na transparent ang mga kasunduan at hindi magiging sanhi ng korupsyon o sobrang paggasta. Ngunit para sa karamihan, ang pinakamahalaga ay ang maipakita ng bansa na kaya nitong tumindig at ipagtanggol ang sarili nitong karapatan. Habang tumitindi ang tensyon sa West Philippine Sea, mas nagiging malinaw na ang laban na ito ay hindi lamang tungkol sa teritoryo, kundi sa dangal at soberanya ng Pilipinas. Ang suporta ng Israel ay isang senyales na hindi nag-iisa ang bansa sa laban nito. Maraming bansa ang naniniwala na ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea ay naaayon sa international law, partikular sa twenty sixteen arbitral ruling na pumabor sa Pilipinas at nagbasura sa mga pag-angkin ng China. Ngayon, nasa bagong yugto na ang relasyon ng Pilipinas at China, hindi na ito tahimik o iwas gulo, kundi matatag at may paninindigan. Habang patuloy ang panggigipit ng China, lalo namang lumalakas ang boses ng Pilipinas sa pandaigdigang entablado. Ang mga hakbang tulad ng pakikipag-alyansa sa Israel ay patunay na handa ang bansa na gumawa ng mga konkretong hakbang upang maprotektahan ang sarili. Sa mga susunod na buwan, inaasahan ang mga serye ng pag-uusap sa pagitan ng mga opisyal ng Israel at Pilipinas tungkol sa posibleng kontrata para sa pagbili ng mga bagong armas at teknolohiya. Kasabay nito, magpapatuloy ang mga diplomatic effort upang ipakita sa mundo na ang Pilipinas ay hindi magpapasindak. Sa kabila ng mga hamon, ang mensahe ng bansa ay malinaw, ang karagatan ng Pilipinas ay para sa Pilipino, at handa itong ipaglaban sa anumang paraan. Ang kasaysayan ng Pilipinas ay puno ng laban para sa kalayaan at soberanya, at tila muling naulit ito sa modernong panahon. Ngunit ngayon, may mga kaalyado na, mas makabagong teknolohiya, at mas matatag na paninindigan. Sa tulong ng mga bansang tulad ng Israel, unti-unting nagbabago ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. At habang nagpapatuloy ang bawat kilos sa West Philippine Sea, nananatiling buo ang loob ng mga Pilipino na ipagtanggol ang bandila at ang karapatan ng bansa.